Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayong araw nga pala, duty ulit namin, kaya eto, ako ay naglalakad na. Ang oras pala ay 4:40 PM at napakainit pa din. At pagdating ko nga rito, ako ay nagpahinga muna mga 5 minuto sapagkat sasabak nga kami sa aming trabaho. At nang okay na, pinunasan ko na itong mga bangkuan upang sa ganon alisin ko yung mga buhok at alikabok. At yung mga kasama ko naman ay nagpunas na rin ng mga lamisita. Naglagay na rin sila ng tissue at ashtray. Obligado magtulungan para sa ganon mas lalong bibilis yung aming trabaho. At nang okay na, ako ay pupunta ng back area upang sa ganon para punasan yung mga baso, plato at cutlery. Ganito lang palagi yung aming ginagawa pag kami ay dumu-duty at tapos nito, i-refill ko naman na ito sa labas. At nang okay ng lahat, dumating na rin yung staff food namin. Ang ulam pala namin ngayon ay apritadang manok, kanin, at saka syempre ang vegetable salad. Kumuha na nga pala kami dyan sapagkat may baon nga rin pala kami. Ang ulam namin dala ay tinumis, adobong paa, at syempre ginataang isda. At ang sabi ng waiter ko sa akin, isama ko raw siya sa video ko. O ayan, okay na. Yay! Kaya tara muna mga uncle, kain muna tayo. Kasarap, kalasa. At bago ang lahat pala, shout nga pala sa aking pinsan si Andrea Tako-Tako. Ingat ka dyan sa work mo sa Prism. At nang naulam ko na apritada, isusunod ko naman ulamin itong adobong paa ng manok. At syempre magkakain din tayo ng isda at vegetable para sa ganun healthy yung ating katawan. Kaya hanggang dito na lang. Ito yung Uncle Tacs. Ingat!